Have you ever wondered what it feels like traveling abroad for the first time? What to prepare before the flight, the Q&A of immigration in PH, and the things that you need to prepare for the travel? Well, let's talk about it in this mini vlog segment of mine, SG Edition. Sa totoo lang, ang original plan ko talaga mag-travel SG is next year pa. But since may better opportunity naman na binigay sa akin, edi ginrab ko na rin. Originally, the purpose of my travel talaga is to attend lang the event of a certain brand. And since nandun na lang din naman ako, so in-extend ko na lang para makapagpasyal sa SG. And from Davao nga pala ako, so I do the connecting flight from Davao to Manila, then Manila to SG. And when I arrived to Manila Terminal 2, may transfer naman silang bus free to Terminal 1. At ito yung itsura ng Terminal 1 Airport. So here we are now. Ang pinakauna kong na-feel as I arrive in Terminal 1 is kinabahan talaga ako kasi immigration. Alam naman natin kung gaano ka-stricto ang immigration sa Philippines. Pero kung maging honest ka lang sa mga sinasagot mo, ay wala namang problema. As you can see there, pagkatapos kong napasa yung immigration, parang natanggalan ng tinik ang puso ko at napalitan ng saya at excitement. Now, as you can see, boarding na kami niyan pa Singapore. Kasama ko yung maganda kong manager na si Jers. At ayan yung itsura ng loob ng airplane, guys. So first time kong makasakay ng airplane international at hindi ko in-expect ganito pala yung itsura niya. May maliit na screen para pwede ka manood ng movie at may free din silang headphone na pwede mong gamitin. Pero hindi ko na yun ginamit, guys, kasi sobrang excitement at may pa-free meal din yung PAL. So imbis na matulog ako sa airplane, nakipagkulitan na lang ako sa manager ko, o diba? Then finally, after 4 hours, ay nakarating na nga kami sa mismong Singapore Changi International Airport. And very excited lang talaga yung na-feel ko. And the moment that I step on the airport itself, sobrang saya ng puso ko. Sobrang social ng kanilang airport. Ang lawak, ang lighting, naka-carpet, very social. Ibang-iba sa ating airport sa Manila. <laughs> Alam niyo ba yung pinaka-amazing? Yung immigration nila. Sobrang bilis lang ng process. Talagang scan mo lang yung passport mo, then yung thumb mo, then picturean ka lang, and okay na. After namin sa immigration is nakapaglibot pa ako ng mabilisan at nakita ko nga itong rain vortex. Sobrang ganda pala talaga niya sa actual. Buti na lang at nakapag-video ako bago kami umalis at pumunta sa aming hotel. Ayan, sobrang ganda. Then after namin is dumiretso na kami sa aming hotel. Hotel Aura yung tawag niya. And ang ganda kasi may balcony siya. So makita mo yung view outside the building.
Even the Sentosa cable, guys. So, by the way, located pala itong hotel namin sa Sentosa mismo. So, yan, napakaganda ng view every morning. But by the way, guys, 6 p.m. po ito. Itong time na itong video ko siya. Ang liwanag pa ng 6 p.m. nila, guys. Ayun, so naglibot-libot kami sa baba. May mga binibenta rin naman silang mga snacks or any foods that you want. Ayan, particularly bread, pizzas, for snacks lang din naman. Then, ang maganda sa hotel na to, guys, is nandito na rin lahat, like mga stores, luxury stores. So, pwede kang bumili dyan. So, nung kinagabihan na, is pinasyal muna kami ng team papuntang night safari ng Singapore. At sa tour guide ko lang nalaman, guys, na yung name pala na Singapore comes from the Malay word Singa for lion at Pura for city. So, fun fact lang nito, guys, is yung prince daw nila dati, 14th century, is nakaspot siya ng beast upon landing on the island na may thunderstorm. So, tinawag niya yung lion, kaya tinawag niya rin yung Singapore na Singa as lion and city, yun yung Pura. So, Singapura. So, parang ganun. Kaya very interesting talaga yung place nila. At para siyang whole garden kasi more on plants talaga yung Singapore, guys. So, yung mga plantita, plantito makaka-relate dito. Etong time na to is pa-tour na kami dito sa kanilang night safari. Yan yung sinakyan namin. So, sa experience, guys, siguro may rate ko siya 8 over 10. Kasi considering naman na night siya, so hindi lahat ng animals is makikita mo talaga that night. May mga parts din kasi talagang madilim. At yung ibang animals naman <laughs> ay nagtatago. Pero guys, as a whole, mae-enjoy mo talaga yung whole tour dito sa loob ng night safari kasi may malilearn ka rin about these animals. And personally, na-enjoy ko naman siya kasi sa katulad kong first timer din na bihira lang makakita ng mga ganitong klaseng animals. Itong mga lions na ito, bears. Makaka-feel kayo na parang a little bit thrilled din as you do the tour kasi feeling mo malapit lang sila, like isang talon lang pwede ka nang maabot. Parang yun yung feeling.
Pero
Hindi ka naman talaga nila maaabot. Ayan, sobrang fun lang ng experience. Makakita ka na hindi mo pa nakakita ng mga animals in your life. And like that, elephant. <laughs> Hindi pa ako nakakita niyan. Nakakahiya man aminin. <laughs> Pero first time ko makakita ng elephant in person and sobrang lalaki pala talaga nila. So yun, may mga parang fox din. Para silang dog, nakakatakot baka tumalon pero hindi naman. So far guys, na-enjoy ko naman yung whole tour ng night safari. At ayun, I must try din kung pupunta kayo dito sa Singapore. So may mga food din sila after, pwede ka kumain dyan. Unahan naman is may mga giveaways or souvenirs ka rin pwedeng mabibili para sa inyong mga loved ones. Ayan, marami, iba't ibang klase yan. At nung matapos kami sa tour, bumalik naman kami sa hotel. At nung nakarating na kami sa hotel, ay namasyal muna kami dito sa Sentosa Resorts World. Ang ganda dito guys, pwede kayong mamasyal dito ng gabi, mailaw. May mga bar din dito or restaurant na pwede nyo kainan. And of course, sa mga nagtitipid din, May 7-Eleven din na malapit dito. And guys, malapit lang din dito yung Universal Studios. In fact, walking distance lang din. So, that night, bumili kami ng aming makain or mas snacks dito sa 7-Eleven. And mas affordable siya compared doon sa hotel talaga kung doon ka bibili ng snacks mo. So, naka-save din kami. Try to think of it, yung tuna sandwich sa hotel is $8. Samantalang dyan sa 7-Eleven is $2 lang, SGD. So, 'di ba, makaka-save ka talaga. So, after namin dito is bumalik agad kami sa hotel. So, yun lang yung ganap namin sa day 1. And sa day 2 naman, guys, is pag-uusapan natin kung ano yung mga prepare kong documents para sa travel na to. And of course, yung immigration na rin. So, like for part 2.